Bumida sa isang baking at food exhibit sa Cebu ang mga ipinagmamalaking sangkap pati ang talento ng mga gumagawa ng tinapay sa iba't ibang panig ng mundo. Silipin natin yan sa ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Kung baking ang hilig mo, ito na ang pagkakataon mong gawin ang hilig mo. Dahil bukas ng libre sa publiko ang pinakamalaking baking at food exhibit sa bansa. Sa loob ng 3 araw, nagsama-sama ang nasa mahigit 80 exhibitors na iisa ang lengguwahe. Ito ang Bakery World 2023. Ibinida rito ang mga kagamitan at mga sangkap sa paggawa ng iba't ibang uri ng tinapay.
So, one part.
Natuto rin ang mga dumalo sa demonstrasyon ng iba't ibang baker. At syempre, hindi mawawala ang free tasting sa kanilang sariling gawa. Layunin ng organizer na bigyan ng pagkakataon ang mga maliliit na negosyante sa mundo ng baking na makausap ng direkta ang mga supplier at mga eksperto.
This is really for bakery owners, cafe owners, and entrepreneurs, micro, small, medium. They're welcome here, and we have a lot of participation as well from the other bakery associations of Visayas and Mindanao. We have 9 international speakers and many, many more local or Filipino speakers. We are introduced to a different or innovative way of approaching the bakery business.
Marami rin sa mga dumalo ay mga estudyante pa at gusto ring matuto ng baking.
Very important, sir, since I can gain knowledge po sa because I'm also a student, I can acquire knowledge on how to po yung mga different techniques po sa baking po, sir.
Bukod sa mga exhibit, may kompetisyon din sa paggawa ng mga wedding cake, bread art at Love the Philippines category na nagpapakita sa kultura at turismo ng Pilipinas.
So creative, no? It speaks about the very rich heritage of the Philippines, very colorful and diverse. So it features the best of the Philippines from Luzon, Visayas, and Mindanao.
Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Bayan.